Senator Ronald Bato de la Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Itong hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati tayo, nadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito. Maharlika. Ha? Ngayon, pati ako, tinitira na ni Maharlika. Maharlika, punta ka dito para pakinggan ka namin. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Lisa Marcos.